Hello, bro.
Yes, sir, please come out.
Oh, you're outside now? Alright. I'm coming. Thank you. Wala man tayong benta 2 days ago. Pero meron naman tayong remittance. Remittance sa courier. 2025. Thank you so much, bro.
Thank you so
That's it. Thank you. Thank you. Diba? Money pa rin yan, money. Money! Biglaang part-time, mga boss. G tayo dyan. Basta kaya ng oras, G. Palubat pa naman tong cellphone ko, pero update ko kayo, syempre. Sayang naman to eh. Dagdag hustle. Ito lang to sa may Dubai Mall. Nirecommend lang ng tropa. Sayang din kasi eh. Let's go. Sakto wala akong pants. Kaya bumili pa ako ng pants para lang akong bumiling candy sa tapat. Pagpunta ko, bili lang pants. Labas ulit ako ba, napaganda pa. Walang repair-repair yan. Parang pina-repair. <laughs> Sheesh! Antay lang natin si Bossing dito. Pumunta na daw siya eh. So yung kasama ko na si Sir, oh. Bagong tropa. <laughs> Punta kami ano, part time. So mamaya pa kami alas 4 pauwi. Ayos. <laughs> Dito na kami sa Dubai Mall, mga bossing. <laughs> Diba? Oh. Tamang hustle, tamang gala. <laughs> Dubai Mall. Namiss ko dito. Tagal kong hindi nakapunta rito ah. Ganda oh. Dubai Mall. Instant transform. <laughs> Hustle tayo, guys. Dito tayo. Oh, may uniform. May uniform sila sa atin. So, magpupunas tayo sa baba. Let's go. Yo, what's up, mga boss? Waiting tayo sa train, mga boss. Wala pa, sarado pa train. Ayos din ang part-time doon. Sulit din. Maganda-ganda bigay, mga bossing. <laughs> Shoutout sa tropa. Thank you, tropa. Tropang Jomar. Thank you. Solid, solid, boss. Meron pa uli bukas, pero di pa ako sure. So, yun lang. Para sa araw na ito. Para sa araw ng part-time na to. Sana makasakay na ako. Kasi wala pa oh. Wala pang oras.
Kung anong oras dadating, man, inaantok na ako. So, yun lang. Salamat guys sa panonood nyo dito. Thank you. Ciao.